Hoy, huwag tatakas! Hoy, tabi ka! Hmm, bangga na naman. Ano nangyari? Hoy, huwag tatakas! Hoy, tabi ka! Hoy, kunin mo yung susi! Ay, kunin mo yung susi! Ay, kunin mo yung susi dyan! Kunin mo yung susi! Uh, kunin mo yung susi dyan! Kunin mo yung susi! Hoy, baba, babae mo yan! Kunin mo yung susi! Baka tatakas! Pakuha na lang yung susi para maano. Baka nakainom siya. Baba, pakuha mo yung susi para ano. Tatakas eh.
Kaya na ano, mapunta rito.
Tatabi na lang siguro yan. Okay na?
Ha?
Okay na?
Hindi. Sinalpok siya nung nakamiyo pero ano, tatakbo yung nakamiyo kasi.
Dapat kunin niyo yung susi nun. Baka lasing yan eh.
Scooter eh.
Dapat kunin niyo yung susi. Nakainom na yata yun eh.
Kuha na yung susi kasi tatakbo eh. Tatangka na kanina buti na pigilan.
Pwede na yata itatabi yan eh. Pag may picture lang.
Ha?
Pwede na itatabi pag may picture lang sila o video.
Huwag mo na dapat tabihan. May tama yung ano, halata oh. Sinalpok sila kasi pahinto sila kasi nga papasok daw to.
Natamaan ba to? Natamaan? Natamaan to?
Ha?
Natamaan yung kotse?
Wala, hindi naman natamaan. Pakaliwa kasi siya kaya sila huminto kasi sinalpok sila ng naka-scooter. May mga pulis naman na kayo na papunta dyan eh.
Okay na yan. Nabasa na hold. Iwanan na natin. Natakas eh, dapat pag uh, rider ka, responsible ka sa lansangan. Baka wala din kasi yung lisensya kaya tatakas. Mga ganun na Nagda-drive tayo, irresponsible tayo sa lansangan. Makasagi man tayo, kausapin natin. Dapat hindi ka tumatakas. Kausapin mo dapat. Eh, as a driver kasi, dapat ano natin yan, alam na natin, S O P na natin yan eh. Once na makasagi tayo, usapin natin yung ano, kung anong magandang gagawin. Siyempre, pag ikaw nakabangga, automatic ka, magbabayad ka talaga. Pero kung may mga insurance naman, depende naman sa pag-uusap. Pero mga motor yan, ganyan, mga insurance yan, mga ano lang, ah, hindi kasama yung, minsan kasi may mga insurance na sa tao lang eh, yung nabunggo lang. Yan, depende kasi sa insurance ng sasakyan.